Yan ang isang bagay na hindi kayang gawin ng mga babae. Ang manahimik. Oh, ano? Sawa ka na? Pagod ka na?
Oo, pagod na pagod na ako. Hindi mo man lang ako matulungan. Oh, Daddy, kumilos ka naman. Wala na tayong bigas.
Sabi mo na, makita mo lang ako. Busog ka na.
Bilis, bilis, bilis.
Mahal, para kang lalong gumaganda ngayon, ah.
Wala na akong pera. Daddy, ilang babae nang nakatabi mo sa pagtulog bago ako dumating sa buhay mo? Uy! Daddy, sumagot ka! Uy!
Teka muna naman! Nagbibilang pa ang tao eh! Ito ang isang bagay na hindi kayang gawin ng mga babae.
Anong hindi kaya namin mong gawin mga babae? Oh, oh, oh. Kaya ah, Diyos ko, daling-dali. Oh, oh. Oh, kayang-kaya ah, daling-dali. Umimik ka!
Yan ang isang bagay na hindi kayang gawin ng mga babae. Ang manahimik.
Hello, Daddy!
Saan ka galing?
Sa tindahan.
Ano yung dala-dala mo?
Tinapay.
Oo nga, alam ko tinapay. Saan galing ang pambili mo?
Wala akong pambili, Daddy. Pumunta ako sa tindahan para mangutang.
What?
Ano? Mangutang. Diyan ka na nga.
Make up your mind.
Daddy, nagluto ako ng Shanghai. Ang sarap. Tikman mo. Naalala ko, magkagalit nga pala tayo. Magluto ka na lang ng iyo.
Ay!